Binenta ang Maynila.
Alam nyo ba yon? Kaya nga, ang nakasulot sa t-shirt ko, Manila is not for sale. Alam nyo ba kung gaano karaming properties ng Maynila ang binenta? Tingnan nyo.
Dami!
Ang dami niyan. Bilyon-bilyon. Alam nyo ba yan? Ang sabi, yung bilyon-bilyon daw binigay daw sa inyo. Totoo ba yon? Hindi daw kayo ginutom. Totoo ba yon? Binigyan ka lang minsan ng ayuda, hindi ka na ginutom. Buong Pilipinas nag-aayuda eh. Buong Metro Manila, Makati, Quezon City, Pasig, lahat naman nagbigay ng ayuda eh. Ang tanong, nangutang ba sila ng 18 billion? Hindi. Nagbenta ba sila ng ari-arian? Hindi rin. Tanging Maynila lang ang nagbenta at nangutang ng bilyon-bilyon. Tapos, wala pa rin pagbabago sa mga buhay natin.